Hi guys, good morning! Welcome back to our channel. Muli pong nagbabalik ang inyong kaibigan na marami na pong napagdaanan kaya pag nagbigay po ng payo, siguradong pangmalakasan. It's me, your one and only Payong Kaibigan. And on today's video mga kapwersa, special po ang edisyon natin today kasi ang topic po na pag-uusapan natin ay ang topic na malapit po sa puso ko. At I'm sure topic din po na inabangan ng maraming O F W. Ito po yung topic na may ilan pong nang bash at nang husga sa amin, pero mas marami po ang nagpakita ng suporta. Ito po yung tungkol sa murang pabahay para sa mga O F W. Kasi ang magandang balita po dito guys, narinig po ng National Housing Authority dyan sa Pilipinas ang panawagan, ang hinaing po ng karamihan sa ating mga kababayang O F W na sila po ay magbigay ng murang pabahay. So ang good news po guys, meron na pong row house type na ino-offer po sa mga O F W at ang monthly amortization po nito ay nagsisimula po sa five hundred to one thousand pesos only. Kasi nga guys, di ba, marami po ang uh, nalungkot, nadismaya at nagalit nung ginawa po yung webinar doon sa Polo Owa, Tokyo, Japan. Kasi sabi nila, mga O F W lang na malalaking sahod ang makaka-afford niyan. So paano naman po kami? Di ba? Kasi ang prinisinta po nila doon yung high-end na po na housing, which is yung monthly amortization ay mula ten thousand to twelve thousand per month. So ito na po yung sagot sa panalangin nating lahat. Okay? Ito po ay naisakatuparan dahil na nga rin po sa pangungulit nyo po, pangungulit natin sa National Housing Authority. Kung hindi po kayo nag-ingay at nag-comment doon, so hindi po nila ito uh, mapapakinggan. At siyempre, napatunayan po natin ulit na tayo pong mga O F W, pag nagsama-sama po tayo, ay talagang papakinggan po tayo ng gobyerno. Okay? So on today's video, ipapakita po natin yung tatlong klase ng housing type na ino-offer po ng N H A. Una po yung type A. Yun po yung uh, two-story na duplex type na ten thousand to twelve thousand per month. Okay? So meron din pong mid-range na housing. Yan po yung single story na duplex din. So ang monthly amortization po niyan ay around five thousand to eight thousand per month. At syempre, ang inaabangan po nating lahat, yung row house type na ang monthly amortization po niyan ay from five hundred to one thousand pesos only. So ano po ba yung specifications ng row house type na ito? So ito po ay may lot area na forty square meters. Ang floor area po niya ay twenty-six square meters. Meron po siyang dalawang bedroom. Meron po siyang isang toilet and bath. And then may provision po siya for service area sa may bandang likod. So ipapakita po natin, yung mga video po na ipapakita natin, ito po ay courtesy ng National Housing Authority. So para at least malaman nyo po na hindi po ito fake news, ito po ay legit at valid information po mula sa ating gobyerno.
At the same time, meron din po tayong follow-up video dyan kung saan ma- makikita po natin, ma-visualize po natin kung ano po yung itsura ng row house type na ito. Ito po ba ay disente? 'Di ba? At komportable po ba? Comfortable po ba tayo dito? So hopefully, ma-enjoy niyo pong panoorin ang magandang update natin na ito mula po sa National Housing Authority. Ilalagay po namin, ay ilalagay ko po sa description box ng video na ito yung link para po makita nyo yung uh, official Facebook page ng N H A. Ganun din po, naggawa po sila ng separate na Facebook page para lamang po sa N H A T B B. Ang ibig po sabihin ng T B B ay Tahanan ng Bagong Bayani. So for any updates, 'di ba? Yung proseso ng pag-apply para sa mga housing projects na ito, doon nyo po makikita sa Facebook page nila. So ano po yung dapat natin gawin na ngayon po na nalaman po natin na may maganda pong balita? Siyempre, I would highly recommend na puntahan nyo po yung Facebook page ng N H A. Pwede po kayo doon mag-send ng message, mag-P M po kayo sa kanila para makapag-inquire pa po tayo ng mas detalyado na procedure. I hope na nabigyan po namin kayo kasama po ng ating mga O F W vloggers na sina Monay T V, si Charis Charis, si Team Decena at si Eljan T V. So marami pong salamat sa mga O F W vloggers din na nag-content ng National Housing Projects na ito. Kasi eventually, eto na nga po guys, legit information, low cost na po yung, meron na pong provision ng low cost housing para sa mga kababayan nating O F W. So marami pong salamat, mag-ingat po, ta- po tayo lagi, stay safe and God bless.
Kilala mo ba ang ating mga bagong bayani? Ang ating mga kaanak o kaibigan na tumatawid sa malalayong karagatan at nagtitiis mawalay sa kanilang pamilya para lamang makapagtrabaho at kumita. Sila ang ating mga bagong bayani o ang mga overseas Filipino workers. Ang pagsisikap at pagsasakripisyo na ginawa ng ating mga O F Ws ay tunay na nakararangal. Kaya naman, bilang pagpupugay, ang National Housing Authority o ang N H A ay maglulunsad ng low-cost housing program para sa ating mga bagong bayani o ang mga O F Ws. Ang mga housing unit sa programang ito ay may lot size na forty square meters at twenty-four square meters naman para sa floor area. Mayroon itong sala, kusina, dalawang kwarto na nakaayon sa Gender and Development Guidelines, merong banyo at service area. At ang isang napakagandang balita bukod sa pagiging dekalidad, sinigurado ng National Housing Authority na sa abot-kayang halaga na five hundred to one thousand pesos kada buwan ang iyong pinapangarap na tahanan.
Bukod dito, ang mga makabagong disenyo na tiyak magugustuhan ng ating mga bagong bayani ang gagamitin sa mga proyektong pabahay para sa mga O F W. Ito ay simula para sa pagbuo ng isang magandang komunidad para sa ating magigiting na mga bagong bayani. Banggandang baras, mga silingan! Welcome to Balay